Healthier and abundance blessing this twenty twenty, year of the rat. So guys, thank you, thank you once again. Uh, again and again and again, hindi ako mag magsawa na mag-thank you sa lahat ng mga subscribers, sa mga loyal. And then hopefully, dadami tayo guys. Uh, ano lang, tagal-tagal lang tayo. So, uh, uh, ma Hi guys, yo, what's up, yo? <laughs> Yun. So, <laughs> guys, uh, I'm so very, very happy today. Kasi naman, ito, ito yung ano, ito yung, grabe, um, wala, natuwa lang ako. Kasi, yun lang, natuwa lang ako. Uh, hindi ko ma- ma-explain. Uh, bakit? Alamin. <laughs> So, so hindi pa dyan nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa akong mga bago nga mga videos. And guys, wala pa ako naka-upload ng mga videos, so naa pa mga pending. So, kay, uh, kailangan ta mag-work. And then, yun, kailangan ta mag-work para maka-earn ta. <laughs> Of course, di ba? So, I try my best na maka-upload na ako soon. Kaya medyo uh, taas-taas na ang week na wala ta naka-post og video sa akong channel. So, guys, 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 please, please don't forget to subscribe and click the notification bell again para ma-subs para ma-update mo sa akong mga bago na mga videos. So, yun. So, anyways, um, ito na, sasabihin ko na. So, ayan na. <laughs> Bakit ako masaya? Yun. Kasi naman, <laughs> um, yun, masaya ako kasi nag-email si Sino nag-email? <laughs> Medyo pa-tense, no? So, ano, masaya ako guys kasi nag-email si YouTube sa akin. Yun. Sabi ni YouTube sa akin is, musta ka? Oy. <laughs> Joke. Joke daw. Ah, uh, nag-congrats si YouTube sa ako, ah. So, yun. Ah, uh, nag-congrats siya sa akin kasi nakatungtong tayo sa first uh, next step. Uh, wala, wala akong masabi. Ano, ah, uh, guys, ito, ah, uh, ba ito? Ah, uh, nag-congratulate si YouTube sa akin kasi ah, uh, na-hit natin yung first uh, one hundred subscribers. Yun. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yun. Ang i- uh, hindi ko na-expect na eh, mag ano si ano si YouTube sa akin, mag-email siya tapos congratulate niya ako for doing that job first. So eh kung dili gikan sa inyo guys, sa mga subscribers ako, sa mga uh, loyal na subscribers na ako, and kung dili sa inyo uh, dili uh, dili ko moabot pod inani. So tanan-tanan is gikan japon sa inyo, of course. So di ba? So thank you kayo sa mga loyal ako ng mga subscribers. Uh, hopefully ma uh, ano ta mo kanang mapasalamatan ta mo tag sa tag sa soon. And Uh, side Anna is, I think is, what's kaya mas uh, nice na i-celebrate, no? Uh, for first one hundred subscribers na ako. Yan. Abangan. <laughs> So, anyways guys, um, be, uh, I think uh, mag-bake ako ng cake. Joke lang. <laughs> Ipamibigay one hundred cakes. Joke. <laughs> Ang dami eh. Anyways, we hanap tayo ng ano ha, uh, na mas maganda. Hanap tayo ng magandang pwede natin, ano, pwede natin ibigay yun. Bale, uh, nagpapasalamat talaga ako sa mga one hundred subscribers na ako. Hindi lang one hundred subscribers, plus pa yan, plus, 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 plus. And we're celebrating, hey, Kung Hei Fat Choy! Uh, sa mga Chinese out there, sa mga relatives ako ng mga Chinese, mga Ong. So, uh, Kung Hei Fat Choy sa inyo, uh, God bless, uh, more healthier and abundance blessing this twenty twenty year of the rat. So, guys, thank you, thank you once again. Uh, again and again, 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 hindi ako mag, ano, magsawa na mag-thank you sa lahat ng mga subscribers ako, ng mga loyal. And then hopefully, dadami tayo guys. Uh, ano lang, tiyaga-tiyaga lang tayo. So, uh, <laughs> uh, mada- madadami pa tayong subscribers, and then hopefully, hopefully, hopefully na ano, uh, ma-follow ko ninyo until until such time na ma-hit natin yung uh, silver button. Oo, silver button ni YouTube. So, guys, uh, sa hindi pa again nakasubscribe, please subscribe na YouTube channel, Nico Lopez Vlog. And then we all about tackle for ano lang, sa mga destination lang kung asa ko makalaag. And then so yun, og mga kulitan moments, uh, yun, daghan pa kay ko i-upload ng mga videos sa mga kulitan moments, then mga laag moments, yun mga guys. So once again, thank you, thank you sa tanan ng mga subscribers na ako. Uh, kung dili gikan, kung wala mo, wala po na ako ni siya na-achieve. So kaning achievement na ako dili lang sa ako, pero sa inyo ah, sa inyo ah, dili ni sa ako ah, nga achievement. So thank you, thank you once again guys. Uh, uh, and then God bless sa tanan mga subscribers ako. God bless, more power to come sa inyong life and uh, prospectus, uh, prospectus, <laughs> cactus, uh, prosperity ang inyong twenty twenty yun. And so karon um well, I'm so very very happy gid kayo. <laughs> Pero wala ko na-expect, ah, wala ko na-expect. Uh, all I have is just to ano lang, uh, ako lang gi Gilingaw akong self uh, into this ano into this another version sa akong uh, sa akong chapter sa akong life na mag uh, ay hindi na totally mag-vlogger but ano uh, I try to engaging into this one kay medyo I uh, maka ano ko makagain ko mga memories soon na pwede na to balik-balikan yun. So collecting all the memories diri sa akong YouTube channel. So guys, once again, thank you, thank you kayo sa tanan, tanan, tanan. And hopefully makita ta mo mga subscribers sa ako, uh, maapil ta mo sa akong vlog kung asa manggali mo or asa ko padulong na naa mo dito. So thank you, thank you once again. Thank you, thank you, thank you, thank you. So thank you so much mga subscribers na ako. Whew, grabe. <laughs> Uh, hindi ako nakapaniwala, makapaniwala guys. Aabot tayo dito. Congratulations sa lahat. <laughs> Congratulations sa lahat-lahat mga subscribers. So guys, uh, huwag kayong magsawa na i-subscribe ko sa akong YouTube channel again and Nico Lopez. Kaya dagan pa ta um, itakol na mga butang. Okay, yun. So, uban ni gapon ko sa akong pangabag travel, mga travelers out there, uh, especially sa ano kanang uh, sa Dipolog, uh, sa mga nailan ako sa Dipolog. Uh, shoutout ako si Mushi, atong tagiya sa Mushi Cafe, yun, uh, si Hotel Camela na ready to go na mag-stay ko sa ilang hotel. And then si Cambodia nga grabe kalamian ang ilang mga pagkaon sa Cambodia. Grabe, wala kayo maingon guys. So grabe kalami. Grabe kalami. Yun, grabe kalami. O si ano, naka-try ko kang Your Choice. So grabe, the best ang inyong pizza. Lamig inyong inyong mga sa salmon salad. Yun, so guys, kung makabot abon mo sa Dipolog City, so ayaw gyud ninyo uh, limte nga dili mo makaka ayaw gyud ninyo kalimte na dili mo maka-dine or makahapit sa Cambodia uh, restaurant, sa Your Choice restaurant again, and then to stay in Dipolog with satisfying uh, ambience sa hotel and experience the luxurious type of service diri sa Dipolog. So ayaw ninyo kalimti si Hotel Camila two, located at Torno, Dipolog City. Yun. Malapit lang ni siya sa uh, Rotonda guys. Kung gikan ka dire sa Dapitan, so makagi kag Rotonda, Jollibee, diretso, dana ang Torno, Dipolog City. So guys, grabe sulit yung stay dire. Uh, all rooms nila kay grabe ka sulit. Grabe ka nice ang uh, mga amenities and facilities. Cause I know uh, this hotel will be the best hotel in Dipolog City. Yun guys. And then sa Boulevard, uh, uh, thank you guys sa ako na natilawan dito ng um, ice cream.
Na ice cream with flavor niya guys, kaya ano, uh, Red Horse yun. <laughs> First time ko nakatilaw Japan dito. So thank you kaya sa inyo kuyas, uh, mga ate sa nabaligya dyan sa Boulevard. O sa Dipolog, ay ano, sa Dapitan de rather, nakatry ko dito sa Seaside. Nalam, nailami kay dito nga um, pagkaunan. Lami ilang baka, uh, ba, lami ilang mga pagkaon dito na at grabe nga ano, grabe nga production sa ilang pagkaon. So grabe kalami. Wala koy maingon. So mobalik ka ko dito. Kung makabalik ko. And hopefully makabalik ta. Dara ay dadto. <laughs> Rather. So uh, aside sa Dipolog, uh, sa Dapitan, uh, nice ang mga place diri apod, uh, uh, especially dito sa ano, sa among giadtuan last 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 week, which is ang U River, uh, U River and then the Mini Brazil diri sa Dipolog City. And especially dito sa Ozamiz, sa Oak Hill uh, Inn. So og sa Breakfast Cafe, lami ilang mga breakfast dito guys. So so kung atong mga travelers out there na from nag-travel from Cagayan de Oro to Ozamiz, so ayaw ninyo kalimti or mas better kung dala mo mag-in sa Oak, Oak Hill Inn. So uh, located na siya dara sa Ozamiz, pero dala ka di ko familiar sa lugar, but uh, dool na siya sa Security Bank. Uh, ubos is Security Bank and then sa taas na Oak Hill Inn. Dool siya, dool siya sa Jollibee. So uh, known kay siya. Nice po ang ilang mga rooms dito guys. So yun mga ka-travel na ko. Tips na ako mga ka-travel na kung mag-travel ta, uh, we trying na makapangita ta og kanang mas lesser, mas cheaper na kuha ng mga ng mga hotels na accommodation, but be sure excellent ang ilang service na gihatag sa atoa. So yun, yun mga hotel na akong ipang nganlan uh, lately dito pa pag check-in kay subukat maasahan na gyud na siya mga, mga ka-travel. So once again ka-travel, it's again your truly yours, Nico Lopez. Ting ting ting. Char lang. Na may mga ting ting ting. So yun mga ka-travel. So thank you, thank you, thank you once again. Thank you, thank you once again. Hopefully mag ano, mag-uban pa ta, mag-uban pa ta. Mag-uban pa ta guys. Uh, until mo ma-reach na to ato first uh, silver button na YouTube. So kaya-kaya yan. So yeah, thank you, thank you kayo sa tanan. Bye-bye.